So, good morning everyone! Nandito po tayo sa ating mga balinghuyan. Ayan. Papakita ko lang po sa inyo. Ito po ay balinghoy or cassava. Yan po ay kulay dilaw. So, pag ganito po siya, maumbok na po siya. Ibig sabihin, malaman na po siya. Yan. Ito po yung ating mga puno ng cassava. Likod bahay lang. So, nagbunot po kami ngayong umaga. Ito po yung pinagbunutan natin. Like this one. Pinantanggalan na po ng laman. Yan. Ang cassava tree. Yan. So, andito tayo sa likod bahay. Ayan ang view. Yan. Ang view. So, ayan ang views guys. Ito yung ating cassava tree. Yan, mga balinghoy, kamuting kahoy. Ayan. Ayan ang view natin sa likod. Tanim po ito dito sa likod bahay. Yan. Good morning everyone. Today is December uh, nineteen. I'm here. Or nandito po ako ngayon sa Bulalacao, Oriental, Mindoro. Ayan. Ayan po yung view natin. Good morning everyone. Magluluto po tayo ng balinghoy or cassava. Okay? Pakita ko sa inyo kung paano magbalat ng balinghoy. Okay? Hello everyone! Sud natin. Ay, hindi nyo kita yung pagbabalat ko ng ano, balinghoy. Wait. <laughs> Ang hirap pag mag-isa. Ayan. So, ganito lang po magbabalat ng balinghoy. Magbabalat po tayo. Pakita ko sa inyo yung close up kung paano talaga magbalat. So, ganito lang. So, wala pa kaming batyang maliit o planggana. So, Pagpasensyahan nyo na kung kawali yung gamit ko. So marumi po talaga ito ha. So ganito lang po yan. Ayan, cassava. Babalatan mo ganyan. Ito na siya oh. Like dito. Katulad po nito. Ayan. So guguhitan lang po natin ng isang diretsong guhit. Ayan. Okay, bawal to sa mga bata ha, yung paggamit ng matalas. Ayan. Pang matanda lang. Okay. So mabilis lang po to. Mm-hmm. Yan. Ganito lang po ang pagbabalat ng balinghoy. Yan, merienda po ito. Pwedeng almusal, merienda. So, merienda po ito ng aking mga naghuhukay ng balon po doon. Papahukay po kasi ako ng balon para sa ekstrang tubig. Para hindi maubusan ng tubig pag nagsimula na kami magtanim. Yan. So, mabilis lang po siya. Yan o. Oh. Yan. Kahit wala na po yung kutsilyo. Ganyan mo lang oh. Yan. Yan o. Oh. Yeah! Di ba? Mabilis lang. Mm-hmm. Kutsilyo. Sino kumakain ng balinghoy? Masarap po itong balinghoy. Kulay dilaw po siya. Yung maano siyang kainin. Hindi siya yung malabo. Kung sa term pa dito, makidol. Yan. Hmm. Alam yan. Ayan. So, lagi natin po yung ating mga ibibideo ngayon ay sa farm na po tayo dahil nandito po ako sa farm. Ayan. Si Cathy ay nasa farm. Bagong adventure. Nasa Oriental Mindoro po tayo. Dito po tayo, nasa boundary po tayo ng Occidental and Oriental Mindoro. Ayan, malapit na po sa Occidental. Isang baba na lang. Yes.
Ito lang pagbabalat ng cassava. Ayan. O, kape tayo guys. Kasi nga, good morning pala ngayon. Morning pa lang. Kape tayo. Pawis na pawis na ako. Aga pa. Nakapag-igib na ako. So, ayun nga po. Dito na po tayo ngayon sa Mindoro. Kape tayo ulit. Alam nyo ba ang aga-aga? Aga-agang gumising. Iba talaga ang buhay sa syudad kaysa dito sa probinsya. Kailangan dito maagang gumising. Dahil pag hindi ka gumising, ah, ang ingay ng manok, ang iyong ma, ah, ano, sobrang ingay kasi nanghingi na sila ng patuka. Ganon. So, mapipilitan ka na. Ang weather po dito sa ano, Mindoro ay uh, ma mahangin. Hindi siya maulan. Mahangin. Malakas ang hangin. Samantalang sa Cavite, Bulacan ay nag-uulan ngayon. Ngayong December. December eighteen, December nineteen. Parang seventeen pa nag-uulan na sa Cavite at Bulacan. So kami dito, hindi kami inuulan. Malakas na hangin. Ang itim-itim ko na po. Sobra. Pero okay lang. Ganyan talaga. Sana po supportahan niyo ang aking adventure dito sa farm. Yan. Marami pa po tayo mafe-feature. I-feature natin. Ayan, magbibideo tayo sa pagtatanim, kung paano magtanim ng sibuyas. Yan ang mga ano dito, crops ng mga taga Mindoro, mga mangyan. Yan. Shout out sa lahat ng mga taga Mindoro. Ikwento po ako guys, nakita ko po yung mother ni ano. Kung napapanood niyo po, kilala niyo po, yung isang vlogger na taga dito. Din, Oriental Mindoro din siya. Ang nanay ni Sister Mary. Pero hindi nahiya akong lumapit. Nakita ko sila sa kayong si ano, yung kapatid ni Sister Mary. Yung ang may vlog din siya na YouTube channel na ano, yung sila ni ano, yung girlfriend niya. Yung Baby Love. Kasama din siya sa Fishing Brother. Ayan. Pero nahiya po akong lumapit. Kasi busy po sila, namimili po sila ng parang tuna noong Saturday. So, shout out Sister Mary, ka Sister Mary at sa mga fishing brother. Ayan. So, ilalaga natin itong balinghoy para may merienda sila. Papakita ko sa inyo yung gumagawa ng balon doon. Ayan. Sarap to guys kasi ano to, kulay dilaw po to. Mamaya papakita ko sa inyo pagluto na ang ating balinghoy. Meron tayong kape. Shout out sa pamilya ko sa Cavite. Shout out Papa Boy. Kay Ira. Kay Ate Iris. Kay Tita Rose B. Shout out. Panoorin niyo yung video ko. Ito na. Nagbabalat akong balinghoy din eh. Ayan, bali ano na po ako dito sa <laughs> Mindoro. Dumating ako dito nine. So ngayon ay nineteen. Ako naka ten days na ako. Nakaka-survive pa din sa kabundukan ng Oriental Mindoro. Lidong daw po itong lugar na to, Lidong. Malapit na po kami sa Hinango. Saan nandun yung mga pinsan ko at tiyuhin. Hinango. Yan. Sino mga taga Oriental Mindoro? Shout out sa inyo dyan. Gitla ako naka. Gitla lang. Walang ilaw kasi dito. Madilim. Ayan. Balinghoy. Tanim to ng kapatid ko, Roldan. Ayan, sa susunod, i-room tour ko naman kayo. Uh, house tour ba yun? Ayan. Dito sa bukid namin. Pag nakumpleto na yung upuan namin, hindi pa kasi nabubuhat yung upuan. May isa pang mahaba. Ito na yung iba. Ito, hosto ng aming power, ano, water pump. Yan. Yun yung gagamitin doon. Binili ni Auntie Dory. Yan, kahapon dinala dito niya Uncle Talion. Yung tiyuhin kong taga Hinango. So, mamaya ulit guys, papakita ko sa inyo pagluto na itong Itong, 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 ang dami-dami kong balinghoy. Ayan. Shoutout sa lahat. Thank you for watching, ha. Mamaya, papakita ko pa sa inyo ang luto nito. Don't forget to like and subscribe, Cathy and Boy Fam. Nasa farm na!
Kung may ano yun. Ilalaga muna yun bago lutuin.
Ano ba yung bayuko?
Yung kulay puti parang suso.